Dok, may bago tayong pasyente. Road accident. Kailangan na nating agarang operasyon.
Kuya Victor, balita ko, na-road accident yung mayamang adik na nanamantala sa anak ko. Sa pamangkin mo ba? Ang balita ko, dito siya dinala. Wala namang ibang doktor na mag-opera sa ospital na ito, kundi tanging ikaw lang. Kuya, ito na yung pagkakataon na makamit natin ang hostisya na matagal na nating inaasam-asam. Kaya nga kuya, ito na yung pagkakataon natin para makapaghiganti. At alam mo na siguro kung ano ang dapat mong gawin.
Dok, ito na yung buong detalye ng pasyente. At nakahanda na rin ang operating room para sa gagawin niyo pong operasyon. Dok, kumusta na ang operasyon? Bakit nabalot ng lungkot ang iyong mukha? Eh, siya nga pala, andito yung kapatid mo.
O sige, nurse, papasukin mo siya at iwanan mo muna kami.
Ano kuya, nagawa mo ba yung paghihiganti natin para sa pamangkin mo?
Kapatid, binuhay ko siya.
Bakit? Nilapastangan yung pamangkin mo. At hanggang ngayon, nasa laya pa siya.
Oo, nangingibabaw yung galit ko sa kanya dahil isa siyang kriminal. Bilang isang doktor, meron din akong sinumpaang tungkulin na ako'y magdudugtong ng buhay ng kahit sino man.